Ito yung pinapalitadahan natin mga paps, no, kasi yung poste na to ay eh, nakayuko or nakatumba ho siya. Gawa nga po na hindi po ito hinulugan. Ginamit lang po rito na basihan para po ito ay itayo ay mata-mata lang. So nagkaroon po ito ng konting diferensya. At dito nga po mga paps, no, gawa na tatamaan po yung ating plywood ho rito. So magkakating na lang po tayo dyan ng paganyan. Tapos mag-a-adjust ho tayo ng panibagong kapal dun sa itaas. So ang nangyari dito mga paps, no, ay makapal. So ayan, bali sinisimulan ko na po siya na palitadahan. So ang inuna ko po na palitadahan dito mga paps ay yung kanto. So may una na yan na rebukada mga paps, no. Hindi, hindi nyo lang po makita or mapapan, mapapansin kasi medyo manipis yan kasi gawa nga po na malabnaw po yung ipinalitada dyan, tapos manipis pa. So pinatuyo lang kaya po naging kulay puti siya. So ngayon dito sa pangalawang patong natin, ito po ay ating aanuin na, papalitadahan na ho natin to. So tatapusin na po natin ito, no. Ito na naman po si Papz T V na nagsasabi na ito pong video na to ay hindi po para sa mga veterano. Para lamang po dun sa mga gustong matuto at sa mga gustong magka-idea patungkol po sa ganitong trabaho. So ayan mga paps, no, bali palipat-lipat lang ho tayo. So apat na kanto po yan. Uh, bawat pong napupukulan po natin at nahabol po natin ng medyo kapal niya. So lilipat po tayo para balik po natin dun, medyo tuyo na siya, pwede po siyang patungan ulit. Tapos yung may iwan naman natin, pwede naman po natin balikan uli kapag matapos na uli tayo dun sa pinukulan natin. So ganun lang ho yung ating diskarte rito mga paps, no. Yung pinakagitna niya, iiwan lang muna natin kasi madali na po yan kung meron na po tayong guide. At kung mapapansin nyo mga paps, no, inuna ko po yung bandang ibaba. So ganito yan mga paps, kasi nga po para po na makasalo po itong poste natin na matatapos natin palitadahan itong bandang ibaba. So masasalo niya bandang itaas naman kasi nga po na medyo makapal po talaga itong mga ten centimeters po ang kapal ho ng palitada rito. Kaya ganyan po ang inuna ho natin. So ito na po siya mga paps, no. Ayan, kung makikita nyo po, no, makapal po talaga siya. At dyan, babali na lang po tayo dyan, yan pa ganyan. Tapos didiretso na po natin doon kasi tatamaan po yung plywood at susukat naman po tayo ng thirty-eight centimeters mula po doon sa may kabilang tansi. Ayan, tapos yung gitna niyan mga paps, no, bali titirahin na po natin yan para po maisabay ho na mabara po dito sa may kanto, para sabay-sabay na po sila na mabuli natin.